Yes, imbudo pala ang isang actress sa kapwa niya actress na co-star niya sa isang serye. Paano ba naman kasi ay hindi ito handa kapag dumarating sa kanilang set? Kumbaga, hindi pa alam ang script, kaya kapag kinukunan na ang kanilang mga eksena, ay nakakailang take sila dahil dito sa actress na hindi alam ang kanyang script. Yun.
Ay, maraming ganyan,
Naku, ayaw ni Mama Guy.
Madami.
ah.
Ayaw ni Mama Guy ng ganyan. Si Mama Guy, pagdating, prepared na.
And even Maricel Soriano, ha?
Mm-mm. Correct. Mm-mm.
Even Kim Chiu and Paulo, at even Kat din, di ba?
Oo.
And even Bea Alonzo sa pag sa pa sa mga interview din sa mga co-stars nila na parang bilib na bilib sila na
Even Bea Alonzo, oh.
Mm-mm.
ginagawa ang homework sa bahay pa lang, ready na pagsabak sa ano,
Kaya ito ng actress, sabi
Correct.
oo.
nito, So Kristo, ang sabi pa niya, So Kristo, kung pwede nga lang umangal, baka sabihin, eh, ako ay maarte. Alam mo, ito ang actress, kapag ka nagano, ano ba ito? Ay! Siya mismo nagsasabing actress sa eksena nitong kapwa actress, ay, cut direct, nakalimutan ko! Sabi niya gano'n.
Mainis ka nga naman talaga, di ba?
Oo, inis siya.
Nakalimutan ko yung
Kapag,
Oo,
line ko,
oo,
nakalimutan ko yung line ko, So
gano'n.
kapag ka-eksena mo tapos hindi siya makapag-deliver, ay, maiinis ka talaga.
Kristo. Oo. Correct. Wow. So, sino tong actress na clue?
Clue daw. Clue.
Itong actress na to ay nagsimula bilang isang teen star.
Ah.
Teen star
Ay,
Ay.
siya nagsimula.
sumikat siya bilang teen star.
Sumikat siya bilang teen star.
No.